Pipinturahan ng bago. Yeah, kapatid ko lang guys ang nagpipintura. Sa kanya naman yung ibigay ko yung mga paninda. Para meron siyang babantayan. Yes! Ayan ang ating water station, ang ating WiFi pisonet. Yeah, dati guys, silang dalawa lang. Hindi ko nilamanan yan. So ngayon may mga laman na sila. Para may kasama yung ating pisonet at ang ating water station. Piso-piso lang. Ito na, may laman na. Nilagyan ko ng laman guys bago ako uwi na, babalik ng Amerika. Yan, para sa kapatid ko, para meron naman siyang babantayan. Ayan. Paikot-ikutin na lang niya yung kunting puhunan. O, diba? Ayan, medyo marami pang kulang. Ayan. Thanks for watching sa aking vlog na walang kwenta. <laughs> Thanks for watching. God bless everyone.